Napakaganda pong tanawin mga kaibigan kung dito tayo sa may view deck, sa may parte ng Antipolo Highway, sa may Sumulong. At itong aming kinaroroonan ay nandito kami malapit sa highway, tabing highway. At yung ating mapanood, yun po ang buong kalawakan ng Pasig, yung Eastwood C5, yung lugar. At dito naman yung lugar ng Cloud9. Cloud9, and then pagka nandito kami sa isang restaurant, yan, dito kami sa isang restaurant, kumakain kami. Ayan, hinihintay namin yung aming order. Pero habang naghihintay ng order, ayan, habang naghihintay ng order, masarap manood dito. Yung lugar na yan, yun po yung Cloud9. And then pagdating dito sa baba, yun ang buong lugar ng Pasig. And then Taguig. Sa may parte pa doon, C5, at yung malayong malayo na doon may patag ng kaunti, yun po ang Laguna de Bay. So yun po mga kaibigan, ngayon is July 17. Pagka nandito tayo sa isang restaurant, kakain tayo. Habang kumakain, makikita natin ang magandang tanawin. Yun po, hindi pa tapos yung pinaka lugar. Isang restaurant din yan. And at the same time, meron ding view deck. Yan, kagaya yan, merong isang lugar dyan. Ayun nga po yun. Pagdating dito, yan, restaurant na po ito. Habang kumakain, masarap. Habang sumusubo, ayan, magandang makikita natin. Yun po mga kababayan, magandang araw sa ating lahat. Update lang po sa araw na ito. Salamat.